So yun, magandang hapon mga idol. Bali, nagpe-prepare na tayong bumiyahe, no? Pabalik na Maynila. Galing dito sa San Juan, Batangas. Kila Kuya Tata. Tapos na ang summer outing ng mga Lantik Boyz mga idol. Kaya pabalik na ulit tayo ng Maynila. Time check tayo. 1:45. Oh, yeah. Let's go mga idol. So may dala tayo pabalik, no. Kumuha tayo ng alkansya galing sa Kawayan. Tapos langka at saka saging. Kaya medyo mabigat ang kargada natin pabalik. Kaya dahan-dahan lang tayo sa lubak. So sabay-sabay pa rin tayong lahat mga idol, no? Anim. Wala nagpaiwan. So, dito na tayo mga idol sa ano, no? Highway. So magpapagas pa tayo rito mga idol. Petron.
So biyahe na ulit tayo mga idol. Biyahe na ulit. So nandito na tayo mga idol sa pinakasentro at pinakabayan ng San Juan, no? Medyo malapit-lapit lang sa pinagpagasan natin. So hindi tayo nagbayad Tiaong ngayon dahil traffic lagi sa San Pablo. So, hindi tayo nagbiyahe at nagbayad Tiaong ngayon mga idol dahil nakaraang taon na-traffic kami sa may Tiaong mismo at saka sa San Pablo. Kaya ngayon, via Lobo na kami ngayon, tapos Rosario, tapos Santo Tomas na. So baka matraffic na naman kasi kapag nagtiaong na naman kami. Kaya dito na kami dumaan. So kung yung dinaanan namin papunta yun na rin, nagdadaanan namin pabalik. So mas maluwag at mas maganda kalsada dito mga ito sa dinadaanan natin, no? Kaysa doon sa may Haya Tiaong tayo dumaan. So hindi ganun karami ang mga sasakyan. Hindi kagaya doon sa kabila, talagang dami ng sasakyan. Dating doon sa Tiaong, traffic na yun doon mga idol. Lalo-lalo na sa may San Pablo. Yung traffic ni San Pablo dahil sa isang mall na tinayo ron. Tingnan natin kung saan tayo magpapahinga, kung saan sila hihinto. So, ang sinusundan lang naman natin yung nasa unahan kapag kung saan sila hihinto mga idol. Kakain pa or magmerienda, hindi pa natin alam mga idol. Abangan na lang natin ulit kung saan hihinto. Dahil yung pinaka-stop lang talaga natin na una, yung Petron, kasi nga nagpagas tayong lahat pabalik. So bypass road tayo mga idol, no? Bypass road ng Padre Garcia.
So dito ulit tayo kakain mga idol, sa Lumihan. Sa BE ulit, BE Eatery. Dito ulit tayo. Mamaya na lang ulit mga idol. So yung mga idol, no, kakaalis lang natin sa kinainan natin. Sunod na hinto raw natin is Turbina na. So tuloy-tuloy na tayo na ito. So babakbakin na namin ito hanggang Turbina. So ito yung pinakabayan pala mga idol ng ano, no, Padre Garcia. So palabas na tayo mga idol ng Santo Tomas, no. Palabas na tayo sa bayan ng ano, Lipa. Papunta na tayo sa bayan ng Santo Tomas. Dito na tayo mga idol sa Calamba, Laguna, no. So malapit-lapit na tayo sa Turbina kung saan tayo hinto. Sunod na hinto natin, yung pinaka-last stop na natin.
So pahinga lang tayo saglit dito mga idol, no. Lagpas lang kami ng ano, ng tulay, pa-exit ng SLEX. So pahinga kami saglit kasi yung isang kasama namin bibili ng pasalubong sa Kulits. Time check tayo. 4:31 mga idol. So dire-diretso na tayo ngayon ng mga idol, no, pabalik sa bahay. Kapamili na ng ano, pasalubong kasama namin. So dire-diretso na ito, wala na itong pahinga. Ito. Alam ba pa rin tayo mga idol. So yung mga idol, Santa Rosa na tayo. Antay lang natin ibang kasama. Tara! Atin na ulit tayo mga idol. Antay lang natin yung mga nahuling kasama natin. Dahil kailangan sabay-sabay tayo makabalik. So yun mga idol, Balibago na tayo. Balibago. Dito tayo mga idol sa Santa Rosa, no? Santa Rosa. Yung mga idol, nandito tayo sa may ano, Biñan. Biñan, Laguna. Kaya mga idol, SM Muntinlupa na tayo. So, malapit na to. Hindi na lang. Andun na tayo sa bahay. So sabay-sabay pa rin tayong anim. Nasa likod na natin ang mga kasama natin.
So malapit na tayo sa bahay mga idol, no? Antay lang natin mga kasama natin. Dahil nahuli ulit sila. So ito na pala. Let's go mga idol. So mga idol, andito tayo, no? Ilan sa may kanto, liliko tayo dyan. Papasok na sa akin.
Nandito na tayo mga idol, no? Time check tayo. 6:14. So hanggang dito na lang video natin mga idol. Maraming salamat sa suporta, pagsubaybay sa lahat ng biyahe ko. Shout out sa lahat ng aking subscriber, lalo-lalo na kay Mrs. na suporta lagi sa atin. So hanggang dito na lang mga idol.